Yung pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan, especially pag may mga nangyaring kalamidad, uh, mapa-man-made man or natural calamities. Dito sa ating lugar, uh, madalas man-made calamities, ang dami. Ang dami rin mga natural calamities na nangyari. Ang dami nating mga kababayan yung nagiging biktima, nasasalanta. Ang dami tayong mga kababayan na sinasawing palad dahil sa mga pangyayaring ito. Sa natural, madalas baha, uh, bagyo, dahil sa isang taon, ilang beses kaming binabaha rito.
Well, pagkatapos ng Bagyong Carina ay talagang nakakaapekto ito sa amin ang pamimigay ng tulong sa pabago-bago ng panahon. Napamahalaan ng R M N Cotabato ang patuloy na pagtulong sa kabila ng mga pagsubok. Ito'y dahil na rin sa pagkakaisa ng R M N Cotabato at patuloy na pagtiwala at pagtangkilik sa nag-iisang station na minahal ng maraming Bangsamoro, ang R M N.
Ikaw mismo, si Radyoman mismo, uh, bumaba sa ground, uh, personal na hinatid sa kanila yung tulong na yon. Sa ngayon, masabi natin ang pinakamalaking tulong na naiparating ni R M N Cotabato sa mga naging biktima ng kalamidad ay yung tulong na ipinarating ni R M N Foundation.
Ang aral na natutunan ko sa ganitong mga karanasan ay panatilihing laging handa sa lahat ng oras at lumikas na sa mas ligtas na lugar bago pa mangyari ang sakuna. Sa oras ng kalamidad, asahan niyo ang D X M Y ay laging handa.